Na fiesta ira, ira ku kula pa ta na fiesta, videoke, kanya-kanya. Fiesta mi ta 13. Fiesta ta makang, ikaro nga lagu, ayam ira nga ikaro kinada nga tu kakarne na ipatyo ira na nagkakafi ira, na high blood ira. Ira la pa na. Yari, yawe kurug nga fiesta ta pabirida tang i Diyos. Kakaya na yaw nga pabirida tang yaya gare. Ta ngamin nga relihiyon, ngamin nga nangurug ta libro Biblia, kadda nga pabirida i Diyos ta Sabado no Liggu. I karwa nga relihiyon, ega i Lunes, aga i Huwebes, aga Biyernes, ega gapay Sabado no kwa. Ngem awan nga nanuwa tu Liggu. Ngem tawe ta tuddu nga wawwagi ira, Sabado na Liggu, fiesta mi. Fiesta tang nakang dapat ngamin. Sitam ngamin umeta ni tawe ni, ta maggaramung itam tapeno kunnari, pabirida tang i kurkurug nga Diyos sam dayawan tang i makapangwa nga Diyos nga yaya yani i nawag. Nawag nga yaya gab lamang si Ama Adan. Nga kadtang likaya tagga, ngem kadtang ammu tu yaya balo i mangyayawa, yaya i pangapapa tang ira nangyawa tu inango tang mamega na nagsimula o namega ka ta kani Ama Adan o sa God Almighty nabbali tu tolay si Ama Adan, tapos ta nidalan na kani ta yama tang. At saka ta nakabuuan na bagi tam kani ni Eva, ta yena tang. Yari mawawagi ira. Yaw nga tuddu wawwagi ira, mawag tu ginna tang tu mapia tapeno kunnari, malipawa tang no ani talaga ani kikigim mi tu Diyos. Importante yaw wawwagi ira ta gare ngamin nga relihiyon, maski kudda tu against kami, against kami ta libro Biblia, ngem tawe ma bang ipangapapa tu pagkatolay tang, di ba? O, kanu kaya yawe i, kanu kaya yani i Diyos nga nawag? Yaya tu inawag ngani, yaya tu si Ama Adan, kana natay, kana awa, kana nga nakikita ta relihiyon nga natay kanu yaya. Inilibing daw, sabi ng isang kapatid na Pinagpupuyatan ko yan at sagutin ang kanyang comment. Yun, yun nga sabi ko sa kanya, napakatiyaga niya, naagan-anos isuna nga agkuan. Yun, maganda, kapatid. Maganda, kapatid, na ikaw ay binabantog mo yung sarili mong, ang Diyos na sinasamba mo. Maganda yan. Ngunit sayang. At ang tunay na Diyos na binabantog, ang binabantog ko na hindi mo pinaniwalaan, yan ay taliwas sa kagustuhan ng Diyos na si Adan lang dapat na Adan na walang hanggan, pero ang pinaniwalaan mo si Jesus na namatay. Yun. Yun po, mga kapatid, ang katuruan ito, ito po ay kailangan nating totohanin o tunay talaga ang mga sinasabi natin. Tunay kako kasi kailangan ipaliwanag natin na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, makita. Makita at hindi makita. Makita kako kasi yan eh, masinget ta ngane, nakikita natin, liwanag, na nasa sa atin, ito po yung buhay natin, na sinasabi na lahat ng relihiyon, ang Diyos hindi makita, ang Diyos nasa sa atin, pero hindi makita. Pinaniwalaan ninyo, pero hindi nyo naman nakita kasi hindi natin nakilala kasi, mga kapatid, eh. Dito pa lang, dito sa Motherland, makikilala nyo kung tanggapin nyo at unawain nyo ang mga bawat kataga na ibinabahagi namin sa inyo tungkol sa totoong bumubuhay sa atin na lahat, na pinagmulan nating lahat. Ito po yung God Almighty na naging langit, lupa, Adan, na naging langit kako dahil ang langit, ito po yung buhay natin. Diyos Ama, ito po yung buhay natin. Na Ama namin na nasa langit, ito po, na nasa Ama natin, Ama namin na nasa langit, ang God Almighty nagkatawang tao, siya po si Ama Adan. Kataas-taasan po yan, andyan po sa taas. Yun ang sinasabi sa na langit ika, pero sa atin, dito sa personal ng ating pagkatao, ito po yung buhay natin. Lupa na Diyos Anak na bumubuhay sa atin, ito po yung lupa na nakabuuan ng ating katawan kay Ina Eva. Nilikha ni Ama Adan si Ina Eva at nang sa ganon ay Magpamilya. Pero ang sinasabi ng isang kapatid na kailanman hindi nag-asawa ang Diyos, hindi nag-asawa,
Hindi nagpamilya.
Nagpamilya ang Diyos. O paano tayo naging tao? Paano nagkaroon tayo ng maraming 8 billion na tao tayo kung hindi nagpamilya ang Diyos? Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, hindi siya makapagpamilya kung wala siyang nilikha o kung hindi siya naging langit, lupa, Adan o naging tao. Kasi ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salita po siya, mga kapatid. O yun nga, andun sa libro Biblia na naniniwala ka naman na ang Diyos ay verbo, salita.
Oo, sinabi naman niya
O walang laman, walang buto, hindi makita. Pero dahil kay Ama Adan, nagsalita siya. Nabida i Diyos dahil kay Ama Adan. Siya po ang personal ng Diyos na nagpamilya. Kasi kung sasabihin natin, hindi nagpamilya ang Diyos, wala tayo ngayon. O totoo, mga kapatid, na hindi nagpamilya ang makapangyarihang Diyos. Yun nga ang
Kasi naging tao muna.
Naging tao na siya.
Naging tao muna.
Naging tao muna bago siya nagpamilya. Kaya ikaw o yung ginaya mo diyan sa libro Biblia na yan ang tunay na inimbento lang o gawa-gawa lang. Itong sa amin, hindi namin gawa-gawa o imbento. Meron kaming batayan. Meron kaming batayan na ipinaliwanag ng personal ng langit.
Ito ang
Ito po yung
langit.
Langit na ito po yung buhay natin. Lupa na Diyos Anak, Adan na Diyos Espiritu Santo. Yun po ang batayan po namin. O kasi inyo, ang batayan nyo, kung susumahin nyo, batayan. Sa Ilocano, ikaw, di ba ikaw ay Ilocano, batayan. Pagbatayam. Diyan ka ba, ita ka ba nga agbatay, tapno iti kasta ket agbiag ka? Mabalin kami agbatay ita. Kaya lang, kung wala yung buhay mo, kung wala ang biag mo, no awan deta biag mo, no awan yatong inangaw mo, kamo makataddag. Wagi.
Pammaneknek.
Yun.
Iba yun, iba yun. Huwag mong paghaluin ang Tagalog sa Ilocano kasi ang batayan sa Ilocano is pammaneknek. Ikaw yung batayan mo, langit, lupa, Adan, patunay mo yon sa sinasabi mo. Kaya yung sinasabi mo, hindi mo gawa-gawa lang kasi hindi mo naman ginawa yung langit, lupa, Adan. Samantalang ang Biblia, ginawa ng tao yun.
Yun po, kapatid, hindi namin gawa-gawa ang langit, lupa, Adan. Nakikita natin, nakikita naman ng dalawa nating mata. O, di ba? May dalawa ka namang mata, nakikita mo.
O, ano ba ang bumubuhay sa iyo na alangan naman diyan ka sa libro Biblia nabubuhay? Kahit naman wala yan, kahit di mo bitbitin yan, kahit di ka magbasa dyan, nabubuhay ka pa rin kasi andyan ang buhay mo na pinagkaloob ni Ama Adan sa pamamagitan ng iyong ama. Yun, mga kapatid, yun, kapatid. Kasi ang God Almighty, yun ang balak niya ang magpamilya, hindi yung siya lang. Hindi naman tayo, wala yung langit lupa Adan, wala tayo kung wala yung naging niya o yung nilikha niya na langit lupa Adan. Iniimbento niyo lang yan. O, tingnan mo, wala naman nagla-like sa inyo. Ikaw lang naman ang sumasalungat, wala namang ibang mga dalawa, dalawa lang, pangatlo si yung dati. O, walang sino mang maniniwala diyan sa sabi mo, eh yung iba, ang dami nga nagla-like eh, kasi ayaw na lang, yung iba kasi walang pakialam. Kasi gusto nila, bakit makikialam sa kanila? Kasi hindi rin nila kilala ang Diyos. Wala silang pakialam, ayaw. Yung iba nga, yung isa nga, yung isang kaibigan nga, yung isang friend eh, wag kayong magtatalo dyan sa kwan. O, kasi pinapaliwanag namin ang katotohanan. Kailangan mai-live o buong mundo makakakilala. Kung may concern ka sa iyong buhay at katawan, kung may concern tayong lahat sa Diyos, at may narinig ka dyan sa kwan, mag-comment ka din, mag-comment din tayong lahat kasi may pakialam ka sa Diyos, may buhay, may pakialam sa buhay at katawan mo yan eh. Pero kung wala kang pakialam, wala lang. Basta ako magtrabaho ako kamo, basta kumita ako kamo, basta gumagawa ako ng mabuti kamo, ayos na yun sa Diyos. Hindi po, mga kapatid, kailangan makialam din tayong lahat. Kasi kung hindi tayo makialam sa tunay na Diyos, hindi natin pinapangalandakan o hindi natin ibinabantog ang tunay na bumubuhay sa atin. Yun po ang kagustuhan ng Diyos, yung ibinabantog natin na siya po, nakilala mo siya, ganon. Hindi yung ibinabantog mo lang kung anong meron ka, kung ano yung nakilala mong tao na natanyag, hindi po, mga kapatid, kundi Diyos. Nagkatawang tao si Ama Adan. Yun dapat ibinabantog natin, pero hindi eh. Hindi ba kagaya natin, halimbawa, nag-asawa ako at yung asawa ko ibinabantog ang asawa ng iba. Hindi yung asawa mo mismo. Parang ganun din ang Diyos. Yung mismong mahal mo, ang ibabantog mo, mahal mo, kinikilala mo, tinanggap mo. Oo, mahal mo si Kristo. Mahal mo sa salita, pero
Anong connection mo sa kanya?
Ano ang connection mo sa kanya? Wala naman eh. Kung ang connection lang natin sa kanila, kasi kagaya din ng mga kapatid, may mga namamatay, may nagkakasakit. Ganon din si Kristo, si Jesus Christ namatay. Ang connection lang natin sa kanila, kapatid. Pero hindi siya ang Diyos. Hindi siya ang Diyos na lumikha ng lahat-lahat. Kamo nga. Yun, kapatid na Realyn, I hope na naunawaan mo itong, maunawaan mo din itong katuruang ito. Kasi nagpasalamat na ako doon sa message ko sa iyo dahil binabantog mo Jesus Christ. Okay yun, pero sayang. Sayang at ang ipinangangalandakan mo ay ang Diyos na namatay. Hindi si Ama Adan na bumubuhay sa'yo na ayaw mo. Yan, siya ang pinagmulan ng ating buhay. Lahat ng 8 billion, siya ang pinagmulan ng ating buhay sa Kanya. Na kung namatay si Ama Adan, eh wala na tayong lahat dito kasi nakakonektado tayo sa buhay niya. Diyos nagkatawang tao, wala yung liwanag na yan, wala tayong ngayon dito. Hindi tayo mabubuhay, hindi tayo mabubuhay ng ganito. Yun, kapatid, unawain mo mabuti ang mga sinasabi mo dahil salita mo, kukwam. Salita ko, kukwak. Kung tanggapin mo to, hindi namin pinipilit ito sa'yo, pero hindi mo kami mapipigilan, hindi mo ako mapipigilan na yung nga sabi mo na sige nga, i-post mo nga yan, Adan mo na siya ang Diyos mo. At tingnan nga natin kung may 100 mo na magla-like. Maliban sa inyo, ika nga, sabi mo nga, maliban sa inyo, huwag kayo mag-like yung iba. Bilangin mo yun, no, na 100. Pagka may 100 nag-like sa inyo, bibigyan kita ng gantimpala. Kamo pa nga. Kapatid kako, wala pang nagla-like. Wala pang nagla-like dito. Ay, marami nagla-like dito, pero kung wala man mag-like, hindi man nag-like dito sa post ko na to, may gantimpala na agad ako. Kami, ano yung gantimpala na yun o premyo namin? Ito yung buhay at katawan. Na buhay na buhay na nagbabantog kay Ama Adan na personal ng Diyos. O di, kung ayaw mo tanggapin, okay lang. Kasi ayaw mo tanggapin, pinagmulan ng iyong buhay, si Ama Adan, ayaw mo tanggapin. Gumising ka, kapatid, gumising tayong lahat. Kasi hindi ito biro-biro na ipinangangalandakan namin tungkol sa kwento o sa pinagmulan natin. Hindi namin biro-biro ito upang maging tanyag o makilala kami, kundi ito po yung kagustuhan ng Diyos, kagustuhan natin lahat na makilala siya at nang pare-pareho tayong makamit ang buhay na walang hanggan at walang hanggang kaginhawaan natin lahat. Kasi Ang lahat ng mga hindi maganda, yun po ay ang kadahilanan ng mga yun dahil sa hindi natin kinilala ang ating pinagmulan. God Almighty na naging nagkatawang tao, si Ama Adan, na siya ang personal ng Diyos. God Almighty na siyang liwanag, ayaw mo tanggapin, ayan, kitang-kita mo na, mas tanggapin mo pa si Jesus Christ na hindi mo naman nakikita, hindi naman binigay sa iyo yung buhay mo, hindi mo naman kinukuha sa Kanya ang pagkain mo. O, di ba? Langit na buhay, pinagmulan natin kay Ama Adan, galing sa Kanya, lupa na Diyos Anak. O, lupa na Diyos Anak, sa lupa. O, di ba? Nabubuhay tayo diyan. Diyan nabuo ang ating katawan. Kung wala ang lupa, hindi tayo makakatayo ng maayos dito. Kasi diyan tayo nakatayo, tumatayo, nabubuhay. Ang mga bahay natin diyan ipinatayo. O, di ba? At ang Diyos Espiritu Santo, nakikita si Ama Adan na personal ng Diyos. Sa ayaw mo man o sa gusto mo, ibinabantog namin 'to, pinagpapatuloy pa rin namin kahit anong mangyari. Siya, wala nang iba ang ibabantog namin, ibinabantog ko sa post. Yung iba nga, sabi nga ng iba, "Ba't hindi ka na, puro Adan na lang, Adan. Hanggang sa motor mo, papunta ka doon sa kung saan ka pupunta, Adan pa rin," kahit mga bata nga. "Ayan, si Adan." "Bakit kilala ba?" "Ay, hindi namin kilala." Ay, ganon. Hindi pala kilala si Ama Adan. Kasi ang nakilala nyo, Jesus Christ. Na ang alam nyo, Jesus Christ na Diyos, hindi nyo naman nakikita. Hindi naman bumubuhay sa inyo. Yun ang malaking pagkakamali natin, mga kapatid, na kung sa relihiyon tayo maniniwala, yan ang malaking kasalanan sa Diyos, na naniwala kayo sa gawa-gawa lamang ng taong matatalino. Hindi porke matatalino sila, naniwala tayo. Hindi porke yan ay pinangangalandakan ng mga makwarta, naniniwala kayo. Ang makapangyarihang Diyos, mga kapatid, ay walang pinag-aralan. Doon tayo mismo magsaliksik o makinig sa walang pinag-aralan. Kasi, ika nga, ang makapangyarihang Diyos, mas gusto niyang, mas, kumbaga sa magic, yung mas gusto niya po magtao dun sa walang pinag-aralan. Kasi ang may pinag-aralan sa binayaran, yun yung mas matalino pa siya sa Diyos. Pero pag sa Walang pinag-aralan, uunawain niya mabuti, ay oo, tama, kasi mapagpakumbaba siya. Yun po, mga kapatid, kasi ang matatalino, mataas ang ego niyan, mayayabang. Mayayabang siya kasi ang alam niya, nakapag-aral siya, alam niya lahat ang buong katotohanan. Katotohanan, katotohanan, tama, alam niya ang katotohanan sa pag-aaral na binayaran para kumita. Pero dito sa katuruang ito, hindi para kumita ng pera, kundi ibinabantog namin si Ama Adan para sa buhay na walang hanggan at walang hanggang kaginhawaan natin lahat. Hindi naman namin sasabihin sa inyo na sige, ibabantog namin sa inyo itong katuruan ito, magbayad kayo. Hindi. Kundi ang premyo dito, buhay na walang hanggan at walang hanggang kaginhawaan natin lahat. At nang sa ganun ay bumalik na sa piling natin si Ama Adan at Ina Eva. Kasi nung unang panahon na nandito sila, hindi tayo naghihirap. Walang nagtatrabaho, patag ang planada ang lugar, ang lupa. Puro nagpamilya lang ang mga kapatid natin noon. Walang kumakain, walang nagtatrabaho. Puro masaya ang mga tao noon. Pero nung wala si Ama Adan at Ina Eva dito sa piling natin, o di ba, naghihirap na tayo. Maghirap muna tayo bago tayo makakain. Yun po, mga kapatid. Kaya dito po sa Motherland at Promised Land, huwag niyo pong nilalang. Nilalang. Kasi buhay at katawan natin ang nakataya dito. Kasi eetsapwerahin mo, buhay at katawan mo, God Almighty, siya po'y liwanag, na nagpersonal si Ama Adan, eetsapwerahin ninyo. Kasi hindi nyo kinakilala eh. Pero sa pamamagitan nitong pagpapaliwanag namin dito sa Motherland, na kahit ayaw nyo, pakinggan nyo rin kasi kung may sakit kayo, may dinaramdam kayo, hindi na malunas-lunas ng doktor na kahit sino man. Kasi kung wala ka ding pera, hindi mo malalapitan ang doktor o mga kung sino man dyan o mga pari na nagsasalita ng salitang Diyos. Ganun. Pero dito, mga kapatid, kami po na magkakapatid, andito lang kami na naghihintay sa inyo na lumapit kayo sa amin, hindi puro na lang sa Facebook, sa YouTube kayo makinig. Mas maganda yung makadaupang palad namin kayo, makasalamuha namin kayo, at nang sa ganun, lahat ng question nyo, question nyo sa amin mabuti, at nang maunawaan nyo. Kasi kung noon kasi nagpe-Facebook din ako, 2 months akong nagpe-Facebook noon, doon lang ako nakikinig, hindi ako nakontento. October nung first time kong magkaroon ng cellphone na napulot pa namin, ha. Kaya nagpapasalamat ako sa Nakahulog ng cellphone na Samsung.
Nakalaglag.
Nakalaglag noong year 2020 pa. Nagpapasalamat ako sa kanya kung hindi dahil sa laglag niya, o hindi ko alam kung nalaglag o may kung talaga nilagay sa motor ng asawa ko kasi alam niyang kawawang, parang kawawang kawawa ang aking kapuso na walang cellphone na touchscreen kasi yung iba, eh, keypad din lang yung sa kanya. Pero
Nakapilit sa bilog ko naman.
yun po, mga kapatid, October, tuwang-tuwa ako noon, isang taon na ang kapuso ko, hindi pa niya binibigay. Nandito ako sa Isabela noon, na nag-aalaga sa ama ko, pero isang taon pa na nakatenga na nasa sa bag niya na hindi niya ginamit kasi wala siyang, hindi mo mabuksan. Kaya nung binuksan namin, pinabuksan ko pa, gumastos pa akong 500 para ipabukas lang yun. Yun na, tuwang-tuwa ko na ako, ganito pala ang mag-cellphone. Yung kwan, sige na, unang-unang hinanap ko. Dito sa Motherland, sila Sister Alma, sa